Hello, mga kasaging. Nami ang dahon sang saging, no, kay na-sprayhan man gud ni siya. Lantawa nyo ang mga dahon niya, wala siya nagasigatuka. Ang ginatawag nga sigatoka kapag maulanan, tapos magkulay yellow ang mga dahon. Parehas na, oh, kung nakita niyo, amo na ang mga sigatoka, oh. Na nagalaya ang iya nga dahon, naga-yellow. So, importante gid sa saging ang dahon. Amo na dira, wala na na-sprayan kay taas na kaayo. Tapos, ang akon nga bana, wala sang sprayer gud nga taas. Nga stick gud nga para makaabot sa taas kay sobrahan na gud siya kataas. Amo na ang ginatawag nga sigatoka. Ang importante gid unta sa saging kay ning dahon nga nami. Kailangan gid dahon ang nami para ang bunga ka saging damol, damol. Hindi yung tibsol ba, nang nami gud siya, busok. Kag magdako gid siya sang nami. Ari kay nubo pa man gud siya, nami iya nga dahon, no. Lantawa. Gamay lang man ni siya ka puno. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 8, 10, 12, 13, 14, 15. 15 lang siya ka puno, mga kasaging. Pero nami ang pag-alaga, no. Diri lang man ni siya sa may likod sang amon nga balay. Ari lang ang balay <laughs> namon kung nakita nyo. Tapos, diri. Ari ang iban niya nga saging, oh, nagapamunga na. Ang saging diri, ambot pira ni siya ka puno ning mga dagko. Dagko, dagko na gid siya. Dagko pud ang iya nga bunga, oh. Lantawa nyo. Ari, oh. Nami siya, no, kung nakita nyo, ara, oh, dagko siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 siya ka sipi. Sipon ta ning saging diri nga kung pila ka puno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 na ni mga dagko, mga kasaging. Ang mga gagmay kay isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, Pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38 ang gagmay. So, bisan gamay lang ni siya, mga kasaging. Pangbugas-bugas na gid siya kay karon ang saging mahal naman kaayo. Kay tong ligad, nagtapas kami ka saging, kuan lang gani to siya ka puno, duha ha, 2,000 sobra ang iya nga bili. Ari oh, nami siya oh. No, nami siya no. Kaso ga sige man kaulan, init, hindi maesprehan ang saging, nagalaya ang dahon. Amo lang na. Sige na, bye-bye.